Kayo'y magpapahayag ng salita ng Diyos. Mahalaga na maintindihan ninyo ano yung inyong mga tungkulin bilang mga lektor, bilang mga tagapagpahayag ng salita ng Diyos. Ang unang-una ninyong tungkulin ay ipahayag ang salita ng Diyos, maliban sa Ebanghelyo, sapagkat ito'y ipinapahayag ng pari, ng obispo o ng diakono. Mahalagang matunto natin itong ating tungkulin na ipahayag ang salita ng Diyos. Pansinin ninyo, ipapahayag. Hindi lang basta babasahin. Kasi yung pagbasa, pagsamasamahin mo lang yung letra at mga pangungusap, marunong ka nang bumasa. Pero ang lektor, dapat naiintindihan niya ang mensahe ng kanyang ipinapahayag. He must understand the message of what he proclaims. Ipapahayag ang salita ng Diyos. Kapag ka walang salmista o kantor, ikaw ang mamumuno ng salmong tugunan. Kapag ka walang diakono, ikaw ang mamumuno ng mga intensyon ng panalangin ng bayan. At kapag ka walang koro, maaaring, at ito po yung ibinibigay nating trabaho ng commentator, no? Mamuno sa ilang kanta at tulungan tayong tumugon. Lalo na sa mga pagkakataon na yung mga nagsisimba hindi pa sanay o paminsan-minsan lang na nagsisimba, ginagabayan ng commentator. Napakahalaga na ang bilin ng Ministeria Quaedam, ito po'y dokumento ni Papa Pablo ika-6 na nagbabalik dun sa lay ministry, yung paglilingkod ng tagapagpahayag ng salita ng Diyos at yung paglilingkod ng lingkod sa dambana. Ang bilin niya, paano mo matapat na maipagdiriwang o paano mo matapat na maisasagawa, matutupad ang iyong mga tungkulin bilang tagapagpahayag ng salita ng Diyos? Sabi niya, that he may more fittingly and perfectly fulfill these functions, he is to meditate assiduously on sacred scripture. Marubdob na pagninilay. Kaya nga yun ang kaibahan ng lektor sa tagabasa.
Yung tagabasa, marunong lang pagsamasamahin ng mga letra at mga salita at pangungusap. Pero ang lektor, dahil marubdob ang pagninilay sa salita ng Diyos, naiintindihan niya ang kanyang ipinapahayag. At ang bilin ng Ministeria Quaedam, paano ka lalago bilang tagapagpahayag ng salita ng Diyos? Sabi niya, humanap ka ng mga pamamaraan para lumalim, dalawang bagay po, lumalim ang kaalaman sa salita ng Diyos. Kaya mahalaga ay mag-aral din ng salita ng Diyos sa ating mga parokya, sa online, marami tayong masasamahan ng mga Bible study, no? Nagtuturo sa ating mga pari at ibang mga laiko na nag-aral ng salita ng Diyos. Matutulungan tayo sapagkat isang mahalagang paalala sa buhay, maaari mo lang mahalin ang isang taong malalim ang iyong pagkilala. Sa paglalim ng pagkilala, lumalalim din ang pagmamahal. Kaya nga kasunod ito sa bilin sa atin, palalimin ang kaalaman sa salita ng Diyos at palalimin din ang pagmamahal sa salita ng Diyos. Sapagkat alam natin na ang salita ng Diyos, hindi lang yung aklat, hindi lang yung mga letrang pinagsama-sama. Ipinapahayag natin sa ating pananampalataya, ang salita ng Diyos ay nagkatawang tao. Kaya ang salita ng Diyos ay hindi letra o libro, siya ay si Jesus. The Word of God is Jesus, the Word made flesh. Dahil dito, magiging tagasunod tayo ni Jesus. We will become a more perfect disciple of the Lord. Sa General Instructions on the Roman Missal, iniisa-isa ano yung mga tungkulin ng isang lektor. Nagpapahayag ng unang pagbasa, ng salmong tugunan, ng ikalawang pagbasa, binabasa yung gospel verse sa gospel acclamation, maliban sa ebanghelyo, sapagkat ito'y sa pari at sa diakono o sa obispo. Ang lektor din, kapag ka walang diakono, ay nagpapahayag ng mga intensyon ng panalangin ng bayan at ng salmong tugunan. Sa simula ng pagdiriwang, ang lektor ang nagbibitbit sa prosesyon ng Aklat ng Mabuting Balita kung walang diakono. At ang lektor na ito ang nagbibitbit sa pagpuprosesyon papunta sa dambana at iluluklok niya sa altar ang Aklat ng Mabuting Balita. Mahalaga na ang bilin ko, no, sa inyong mga parokya ay sasanayin kayo ng inyong mga kura paroko at ng inyong mga ministry coordinators kung papaano isasagawa ito sa inyong mga parokya.
Mahalaga na palagian tayong nagsusuri ng ating mga sarili sa paglago natin sa paglilingkod. Kaya nga, mayroong ilang tanong na mahalagang tanungin ninyo sa inyong sarili, sa pagsusuri ng sarili. Ang tawag natin dito, self-evaluation. At dalawang bagay, kung paano kayo maghanda at kung paano kayo magpahayag. So una, preparation. Ang unang tanong, is my preparation a prayerful meditation time with the Lord? Or is it just an attempt to be ready for a good reading with no mispronunciations? Baka naman kaya ka lang naghahanda para hindi ka mabulol. Hindi, ang bilin sa atin, kaya ka naghahanda para maunawaan at maintindihan mo yung ipinapahayag mo. Kasi mamaya matatalakay natin, ala, kapag ka hindi mo naiintindihan, para ka lang nagbabato ng salita sa hangin. Dapat naiintindihan. Kaya nga ang bilin, prayerful meditation time with the Lord. Ikalawa, how much time did I give to my preparation? Naalala ko dun sa The Little Prince, sabi doon, it is the time that you spend with your rose that makes your rose important. Sa kahit anong relasyon, yung paglalaan ng panahon ang nagbibigay ng silip sa pagpapahalagang ibinibigay mo. Kung mahal mo ang paglilingkod mo kay Jesus at sa simbahan, paglalaanan mo ito ng tunay na panahon. Ikatlo, in my preparation, do I understand the message of the readings? Mahalagang naiintindihan upang maliwanag ang pagpapahayag. Ikaapat, do I sense an urgency to share the word in the assembly? Alam nyo, isang mahalagang tanda sa buhay na mahal mo yung ginagawa mo, mahal mo yung tao, excited ka lagi. Sana kahit matagal na kayong lektor, tuwing pupunta kayo sa simbahan, tuwing haharap kayo sa mga tao, abay, tumatalon pa rin yung inyong diwa, tumatalon pa rin at lumulukso yung inyong puso. Katulad ng karanasan ng dalawang alagad na nagbaga ang puso habang nangungusap sa kanila si Jesus. Do I sense an urgency to share the word of God in the assembly?
Iba naman po yung excited sa OA. Huwag din po tayong OA kapag nagpapahayag ng salita ng Diyos. Meron po kaming isang lektor, dahil masyado naman niyang ginalingan, dahil sinisipon siya, lumobo ang sipon sa ilong. Huwag pong masyadong OA. Yung isa po naming lektor, ginalingan, siya si Poncio Pilato, nung isang Biyernes Santo, nung panahon na niya para magbitiw ng linya, mukhang naging excited masyado dahil siya ay isang aktor sa teatro. Sabi niya, "Ikaw ba ang hari ng mga Hudyo?" Hmm? Poncio Pilata pala siya, hindi pala si Poncio Pilato. Huwag masyadong OA. Excited, with passion, with a sense of urgency. Tingnan naman natin, self-evaluation when you proclaim. Kapag nagpapahayag. Unang tanong, do I proclaim the readings enthusiastically and prayerfully? Or do I merely fill the air with unconvincing words? Is there passion? Is there enthusiasm? But it should be proclaimed prayerfully. Sapagkat ang Diyos ang nangungusap sa kanyang bayan. At ang tanong sa atin, dahil hindi mo naiintindihan yung ipinapahayag mo, sabi ko nga kanina, para ka lang nagbabato ng mga salita sa hangin. Do I merely fill the air with unconvincing words? Alam nyo, kapag ka nagpahayag kayo na hindi nyo pinaghandaan, sasabihin ng mga tao, "Ang sabi?" Sasabihin mo rin sa sarili mo dahil hindi mo naintindihan yung pinahayag mo, "Ang sabi ko, naiintindihan dapat ang ipinapahayag." Ikalawa, am I loud enough for everyone to hear the proclamation? Kaya mahalaga, sanayin ng sarili, ganong kalakas ang boses. Sa sobrang lakas naman, baka pag tumapat ka sa microphone, magpuputok-putok yung iyong mga salita. O baka naman sa sobrang hina, parang ang kausap mo lang ay yung microphone. Am I loud enough, young and old, to hear the proclamation? Ikatlo, when I finish the proclamation and declare the word of the Lord, am I convinced that God has spoken through me? Or am I just relieved that my little part is over? Yung iba sa inyo na nagsisimula, ganito talaga magsisimula. Parang gusto mong matapos agad kasi nanginginig ka. Pawis na pawis ka na. Pinapasma na yung kamay mo.
Kaya sasabihin mo, dapat matapos na ito. Pagbalik mo sa upuan mo, sasabihin mo, ay, salamat, tapos na. Pero habang lumalago tayo sa pagpapahayag ng salita ng Diyos, pagbalik natin sa upuan, dapat ang panalangin natin, Panginoon, salamat po, pinili niyo akong maging kasangkapan upang mangusap kayo sa inyong bayan. Kapag kasi sinabi natin the word of the Lord, kapag sinabi natin ang salita ng Diyos, parang sinasabi natin nangusap na ang Diyos. Kaya ang sagot natin, salamat sa Diyos. Naalala nyo yung mga lola natin, kapag nadighay tayo, anong sinasabi? Dapat daw pagdighay, ang susunod kaagad sa mga salitang salamat sa Diyos. Bakit? Sapagkat ang Diyos daw ang bumubusog sa atin. Ang Diyos ang dahilan kung bakit tayo dumighay. Kapag ipinahayag ang salita ng Diyos, sinasabi sa atin, ang salita ng Diyos. At sasagot din tayo, salamat sa Diyos. Sapagkat sa pagpapahayag na ito, binubusog din tayo ng Diyos. Kaya nga ang tawag natin sa lectern, Table of the Word. Kung papaanong ang tawag natin sa altar ay Table of the Eucharist. Sapagkat sa mga hapag na ito, binubusog tayo ng Diyos. Ng kanyang salita, ng kanyang katawan at dugo. Am I convinced that God has spoken through me? At ikaapat, ito yata yung pinakamahirap. Do I proclaim the word in my daily life? How? Kapag ka daw sinabi ng Diyos na Shema, hindi lang basta nakikinig, tinutupad at isinasabuhay. Alam niyo, isa sa mga maririnig ninyong masakit sa mga kasamahan niyo sa simbahan, sa mga kapitbahay ninyo, sasabihin sa'yo, lektor ka pa naman, ang sakit mong magsalita. Lektor ka pa naman, napakachismosa mo. May inaasahan na sa atin ang bayan ng Diyos. Sapagkat ang sino mang nagpapahayag sa hapag ng salita ng Diyos, inaasahang isasabuhay ang salita ng Diyos na kanyang ipinahayag. Do I proclaim the word in my daily life? Kaya nga tandaan natin, kapag ka nagpapahayag tayo, apat na P. Apat na P. Una, pray.
Sapagkat hindi ito balagtasan at hindi ito declamation contest. Magdasal upang ang Diyos ang mangusap sa iyo. Ikalawa, prepare, maghanda. Ikatlo, practice, mag-ensayo. Pansinin niyo, magkaiba yung prepare at practice. Kasi yung practice, para hindi ka mabulol. Para alam mo kung kailan ka hihinto. Pero yung prepare, para maintindihan mo yung ipapahayag mo. Prepare. Alam niyo, sa panahon natin ngayon, marami ng aklat, kahit nasa internet, para maintindihan mo, you exert effort. Saan ba tong lugar na ito? Sino ba tong taong ito? At makikita ninyo yung pagbabago, habang mas naiintindihan ninyo, mas nagiging malinaw yung pagpapahayag. At saka ka palang magpapahayag, proclaim. Apat na P. Pray, prepare, practice, proclaim.